Sa kauna-unahang pagkakataon, maghaharap na ang dalawang lalaki sa buhay ni Carmina Villarroel. At sa sobrang kaba, yung isa sa kanila muntik pa raw maihi. Ang PAPARAZZI exclusive, ikwento mo, Jeff Fernando.
I'm ready to face anyone.
Ito ang sagot ni BB Gandang Hari noong Marso nang tanungin sa programang PAPARAZZI kung kaya niyang makatrabaho ang ex-wife na si Carmina Villarroel o di kaya'y makausap ang partner nito ngayon na si Zoren Legaspi. Pero ang inaasahang paghaharap nila ni BB at Zoren naudlot.
As you can see, hinahawakan ko si Zoren na gusto niyang tumakas. Kukuha ko sila ng picture ni BB.
Okay, so mga kapatid, siguro po nabitin kayo. Siguro sa mga darating na panahon, may part 2 pa ito, no?
Bukas ang inaabangang part 2 mangyayari na.
I'm here right now with Madam BB Gandang Hari.
Aminado si Zoren, kinakabahan siya sa one-on-one nila ng dating mister ng partner.
PR ako, ewan ko kung bakit. Pero handa naman ako.
Si BB, relax lang. Pero nagulat daw siya na sa wakas matutuloy na ang paghaharap nila ng present ni Carmina.
Hindi ko napag-isipan na magkakaroon kami ng pagkakataon na magkita ng personal at makapag-usap.
Ilan sa mga ire-reveal ni BB ang pagkakaiba nila ngayon sa dating Rustum at ang nararamdaman niya ngayon para kay Carmina. Jeff Fernando, News 5.
Abangan ang eksklusibong interview ni Zoren kay BB Gandang Hari sa PAPARAZZI bukas, 11:30 ng umaga, dito lang syempre sa TV5.